So yun mga idol, no, meron naman tayong panibagong tutorial, no, mga idol, no. three one four N mga idol version to, no. So gagawin ko dito mga idol, no, uh, gawin ko tong extender sa ating wifi na mga idol. Kung gusto nyo uh, magkaroon ng uh, access sa malayong lugar, lalo na pag mga open area mga idol, no. Uh, pwede nyo itong outdoor, no, gawin to extender nyo mga idol, no. Alright, no, gawin nyo extender, no. Uh, kung gusto nyo pang uh, malakasan na internet connection kung na kayo'y nasa labas, no, lalo na pag mga open area. So gagawin natin ito mga idol, hindi natin ito gagawin access point, no? Gawin natin itong uh, extender sa ating uh, wifi, no. Uh, gamit ang ating mini I S P na converge na mga idol, no. Uh, extender ang ating gagawin nito mga idol. Uh, sundan nyo itong ating gagawin ito mga idol, no, ang ating configuration nito. At ipapakita ko rin sa inyo ang mga uh, wiring nito, no. Uh, ipapakita ko rin sa inyo step by step mga idol, no, ang ating wiring uh, installation sa ating three one four N version two, no. Salamat sa inyong panonood. Sa bago natin umpisa, no, mga idol, no, huwag kalimutan pag-subscribe sa ating channel, no. Alright, uh, maraming maraming salamat nga pala sa inyong suporta, no. Laptop. So ang gagawin natin mga idol, no, ating configuration nito ay wire, uh, wireless mga idol, no. Hindi natin ito gagamitan ng wired. So wireless ang ating configuration nito mga idol. Ito yung I P address niya, one nine two dot one six eight dot ten dot one, no. Tapos ang kanyang password ay admin. Yan. Ngayon mga idol, ah, titingnan na natin yung ano, no, uh, E S S I D na comfast. So ito, mag-connect tayo dito mga idol. Right? Connect tayo para mapasok natin yung admin ng comfast three one four E, no, version two. Browser. Type natin yung ano niya mga idol, ha. I P address niya one nine two dot one six eight dot ten dot one. Alright. Yan. So password dito mga idol ay admin. Yan. Tapos diretso na tayo dito, no, sa wizard, no, mga idol. So marami yan, may bridge, E P, repeater, saka router. So ang gagawin nito mga natin mga idol ay router mga idol, no. Hindi natin to gawing repeater kasi hindi naman natin to gagawing ano, uh, router lang kasi i-wire din natin to mga idol ang connection, no. Ilalabas lang natin to sa ating bahay para outdoor uh, extender natin to. Alright, so ang gagawin nito, click, click lang natin tong uh, router, no mga idol. I-click lang natin to. Diretsuhan na to mga idol, no. Mabilis ang So D H C P lang natin to mga idol. D H C P lang. Tapos wala na tayong gagawin dito. Wala na tayong gagawin. Diretso na tayo. Next na natin. Yan. Tapos papalitan natin to. Yan. Palitan natin tong comfast. Uh, gawin ko tong uh, Wi-Fi extender. Yan. Wi-Fi. Ay, dali lang. Kapitan natin. Wi-Fi extender. Alright. Tapos, lalagyan natin to ng password, no? Kasi, pagka hindi natin lagyan, ay marami makakonect. So, lagyan natin ng password kasi gawin natin tong extender nga sa ating main I S P natin na converge, no? Alright, so lalagyan ko na mga idol. Nasa inyo yan kung anong lalagay yung password, no? Kayo na po ang bahala ang kung anong gas, uh, ilalagay nyo na password. Sa akin, ito ang ilalagay ko. Yung bandwidth control niya mga idol, no? Yung bandwidth niya ay twenty megahertz lang, no? Huwag natin gawing forty. Tapos country niya, ayan, China lang, okay na yan. Tapos channel, i-auto na natin yan mga idol. Huwag na natin lang i-ano ng ano, uh, kasi masyado ng congested yung area namin dito. Kailangan auto na kung saan yung malakas, automatic doon tayo mag-connect. Alright. So diretsuhan na natin ito mga idol, no? Uh, modify na natin to agad mga idol. Ganun lang kadali mga idol, no? Tapos itatry na natin agad ngayon, no? So modify na natin to mga idol, no? Yan. So ayan na. Uh, yun lang ang configuration natin mga idol, no? Napakadali lang. So try na natin to agad. Connect tayo sa, so ayan, nawawalan tayo ng connection, no? No? So titingnan natin to mga idol. Tingnan natin kung may lalabas na na Wi-Fi extender, no? Para saksak na natin yung ating LAN port, no? Galing ng main I S P natin papunta dito sa ating extender. Ayan, no, mga idol, no? So ngayon gagawin natin, mag-connect tayo. So yun na nga mga idol, no? Ito na yung LAN cable, no? Galing sa ating converge, no? So gagawin natin mga idol, dito natin to ilalagay sa uh, one ng ating uh, three one four N, no? Version to na antenna mga idol, no? Dito natin ilalagay mga idol, no? Para magkakaroon siya ng internet. Wag dito, wag dito mga idol. So diretso natin dito mga idol, no? Dito sa ating one. Alright? So saksak natin tapos mag-try na tayo ka mag-YouTube tayo mga idol, no? Saksak natin to. Alright, tingnan natin tong ilaw dito mga idol.
Ayan, umiilaw na yung one mga idol. Tapos mag-try tayo. Ay, titingnan natin yung home ng comfast, no? Kung may in- internet na. Mag-connect tayo sa WiFi extender. Connect tayo. Kita naman yan, nakita naman yan. Ayan, connected na tayo sa WiFi extender mga idol. So, ayan. Ayan, WiFi extender. Hmm. Ayan, no? Okay kayo mga idol, no? So, connected na talaga tayo sa ating uh, ginawang uh, configuration mga idol. Alright?